A day in my life living alone in Doha, Qatar. Hi guys, I'm EarlySeven and for today's video, ay samahan niyo akong maggrocery sa Lulu Supermarket. Kagagaling ko nga lang pala dyan sa work and naisipan ko munang maggrocery. So tara, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung ano ang grocery dito sa Doha, Qatar. So naglakad nga lang pala ako papunta dito sa Lulu Supermarket kasi malapit lang siya, walking distance lang. For around 10 minutes or 10 to 15 minutes ay makakarating ka na dito by walking. Actually, sabon lang talaga yung bibilhin ko kasi <laughs> naubusan na ako ng stock na sabon. Pero dahil nandito na nga tayo, bumili na rin ako ng iba't ibang mga magagamit sa bahay. Tulad ng gatas, ng mga sabon, toothpaste, and so on. So, yan. So, pinipigilan kong <laughs> kumuha ng marami. Pero at the end, marami pa rin ako nabili. Pero okay lang yan kasi gagamitin ko naman yan for the whole month or hanggang sa maubos yung stock ko. So, nakakita ko dito ng langka. So, balak ko sanang gumawa ng fruit salad. Kaya kumuha ko ng isa. Nakakita din ako ng nata de coco and kumuha din pala ako ng isa. So, dito naman tayo sa fruit stand. So, mga fresh dito yung mga gulay, mga prutas. So, para lang masabi for today's video na healthy-healthy tayo, ay kukuha tayo ng prutas. Pero hindi, sa totoo lang, dapat dahil OFW tayo at mag-isa lang tayo dito sa bansa kung saan man tayo, ay kailangan natin maging healthy, no? Para maging malakas sa bawat araw na pagpasok natin. So, iniisip ko nga pala kung ano yung mga bibilhin ko na prutas. So, ang naisipan kong bumili ng apple, ng orange, ng grapes, at syempre mga gulay tulad ng ampalaya kasi balak ko din magluto ng munggo. So, ayan na nga, nakikita nyo na namimili ako ng apples. Yung apples dito ay fresh din. Parang galing siya sa France. So, kumuha ako ng apple. Sumunod naman ay kumuha ako ng ampalaya. So, sabi ko nga sa inyo, parang gusto ko magluto ng munggo kasi ang tagal ko nang hindi nakakakain ng munggo. So, dito naman tayo ngayon sa mga meat. So, may mga chicken, may beef, may salmon. Pero hindi ako kumuha kasi meron pa naman akong stock ng chicken. So, parang gusto ko nitong salmon, kaya lang medyo mahal. So, tiis-tiis muna tayo. Doon lang tayo sa mga mura. So, after that, dito naman ako tumingin sa mga beef. So, minsan bumibili ako ng beef, ng minced beef, kasi minsan nagluluto ako ng spaghetti. May mga dragon fruit din, apples, may grape, and kumuha nga pala ako ng grape dito. So, kunyari, nakapapasok pa lang ako, no? Pero sa totoo lang, pumasok na ako, <laughs> sinet up ko yung camera. <laughs> Joke. So, ayun, no? Nakapamili na ako. And i-haul natin yung mga napamili natin. Okay?
So, nag-commute nga lang pala ako pabalik dito sa aking accommodation. So, tara, mag-haul na tayo. So, una ko nabili ay yung apple. So, 4 apples yung binili ko. Meron din akong binili na orange or oranges. So, 4 din na piraso. Kasi hindi ko naman mauubos. Medyo matagal ko rin yung bago maubos. So, bumili din ako ng grapes. So, I think wala pang isang kilo yung grapes na yan. So, favorite ko rin ang grapes. Bumili din ako ng ampalaya. So, sabi ko nga sa inyo kanina, magluluto ako ng ampalaya at munggo kasi matagal na ako hindi nakakakain ito. Tatry ko kung marunong ako magluto. Siyempre, YouTube lang. And then, we have tomatoes. So, panggisa ng itlog, ang madaling lutuin. So, syempre, bumili din ako ng gatas. So, fresh milk. Bumili ako ng 2 fresh milk kasi minsan, nagki-crave ako sa milk, iniinom ko lang siya. So, kunyari, healthy-healthy na naman tayo. Pero hindi, dapat talaga uminom tayo ng mga healthy foods. So, bumili din ako ng coconut water. So, para din sa kidney natin yan. Good for the kidneys. Bumili din ako ng Ovaltine chocolate. Ovaltine, baka naman. So, these are not sponsored, ha? So, bumili din ako ng Coffee Mate. So, pang partner sa coffee. So, kasi masarap siya, no? And then, bumili din ako ng Nido. Nido, baka naman. Hindi. So, mga pangkape yan. Kasi mahilig talaga ako sa coffee. Sabi nga nila, coffee is life. Charot. And then, ito nga pala, bumili din ako ng langka kasi kapag naisipan kong gumawa ng fruit salad, eh, may nabili na ako, no? Nakatago lang sa aking cabinet. Meron din akong nata pinya. Pero actually, nata de coco yung bibilhin ko, pero nata pinya yung nadampot ko. Hindi, ngayon ko lang nakita na may pinya pala. Pero okay lang yan. So, bumili din ako ng juice, no? So, meron akong dalawang Mogu-Mogu. Mogu-Mogu, baka naman. <laughs> So, bumili din ako ng vanilla. So, hindi ko alam kung saan ko gagamitin yan. Basta bumili lang ako. And etong Lucin. Etong Lucin na bread, medyo matagal yung kanyang expiration. So, syempre, di mawawala ang Lucky Me. So, pag wala talaga tayong maiulam and madalian, lalo na kung papasok, Lucky Me ang sagot. So, eto na naman, healthy-healthy kunyari. Pero hindi yan healthy, ha. <laughs> So, para lang ano, may makain din ako. V-Cut and Bagels. Masarap yung bagels dito sa Middle East. And then, bumili din ako ng Colgate. So, Colgate, apatan na yung binili ko, yung mga nakasale. Kasi mas makakamura ka kung yung mga ganito ang bibilin mo dito sa Qatar. So, marami mga sale dito. So, ayan din, bumili din ako ng apat na Dove. So, mabango ito. So, nakasale lang din para matagalan na. So, bumili din ako ng dalawang Clear na shampoo. So, nakasale din siya. So, nakapack siya.
And then, bumili din ako ng alcohol. So, since post-pandemic and nandiyan pa rin ang virus, so kailangan natin maging malinis. So, ito na nga, ito lang yung dapat na bibilhin ko, no? Yung Downy. So, ito naka-sale din, tatlo na, Downy. And bumili din ako ng sabon. Yung sabon na nabili ko is gel type. Ito yung Ariel with Downy. So, ito lang talaga yung bibilhin ko pero hindi ko alam na napadampot ako na napadampot, napadami yung aking napamili. Pero okay lang kasi magagamit ko naman siya for the whole month. So, ayan na nga. Ito yung mga napamili ko, no? So, grocery haul tayo ngayon. So, good for, sana maging 1 <laughs> month. Pero hindi, no? Bibili at bibili pa rin ako kasi mauubos din yan. Receipt check. Tingnan natin. Nakamagkano tayo. Charan! So actually, mahirap talaga mag-budget lalo na kung OFW ka kasi medyo tumataas na rin yung bilihin. And that's it for today's video, guys. So ito yung ating grocery haul. And see you again for my next video. Bye!